Magandang hapon po, mga kagilang bukid. Nandito tayo ngayon, kasama natin si Mrs. saka si Pauline, yung mga kasama namin nandun sa van.
Hello, mga kalingap, shoutout po sa ating lahat. Please support po natin, mga kalingap, ang channel po ni Agilang Bukid. And isa pong aspirant po na vlogger po dito po sa Mindanao po, mga kalingap, kasamahan po namin. Support po natin, mga kalingap, ang channel po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe ng kanyang channel, Agilang Bukid. Thank you po. God bless.
Thank you. Magkakaroon kasi kami ng year-end Christmas party sa dito sa pinagtatrabahuan namin. Kaya sasama muna tayo. Ayan, dito po kami. Ay, hinihintay lang namin yung kasama namin sa pagkatapos alis na kami. Ayan. At kita-kits mamaya doon kung anong ganap para ayan, kita na may contest mamaya. Contest. Ayan guys. Kita-kits mamaya doon sa ano. Nagchismis sila. About sa ilang topic. Ito po yung kasama natin yan, yung isang van. Dapat.
Jacket ka baga. Isa, tumao.
Ah, traffic pag yun. Traffic yung Santa Maria.
May bus.
Murag Davao.
Shout out kay Rudy oh. Doon may plaster si paring Rudy oh.
Vlogger na niya.
Ay, bantay na niya.
Apat lang kami sakay dito. Ayan. Apat lang kami sakay. Tapos nandun yung lahat ng kasama namin. Ayan. Pati yung kaya hinay lang, 20 lang. Uy,
Kailangan ako
Kailangan magpunit. Ito na nga guys, so nag-ano sila. Dito na po tayo sa mismong event. Ayan, kung saan ay talagang nandoon. Ayan, dito tayo.
Megan Showa Kaputol landed sixth and fifth placer for the dance sports. Bangan para ato ang Tagalog ka ng recognition ang ato mahal and who would thought ang ato ang pinaka maybe the rising star in Digos City. She is just 7 years old and landed fifth and sixth placer during the dance sport competition. Take note po, that was a national competition. Palakpakan naman natin po si Megan. Congratulations, Palangga. Palangga, kung sa kita pero Palangga na pipila ka mga kalaban nimo sa tibuok Pilipinas, midaw pa jud ka, you landed fifth and sixth place.
Friends, wow! Iba talaga. Unsa pa imo kuan palangga ang inspiration at that time? Nganong naabot jud ka, nakadaog ka as silver medalist representing the entire province of Davao del Sur.
Motivate ko sa kuan ko sa coach nako. Like gina-motivate ko niya para mag-practice.
Wala na, dun, dun. Lin. Lin.
50 o 30, 50 o 30, 50 o 30, 50 o 30. Pintaha, pintaha ang 50 o 30, kaya mo nang dawaton. Kwintaha, kwintaha ang 50 o 30, kaya mo nang dawaton. Eh, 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 sobre. Eh, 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 sobre. Eh, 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 sobre. Eh, eh.
Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Singing jingle and on the rain. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. So hang your stocking and sing for tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Got a bag of toys for boys and girls again. What a beautiful sight. There's something there to tell you here comes Santa Claus comes tonight.
This is Ariana Grande. Merry Christmas, everybody.
I hate that I remember. I wish I could forget what you do.
Let's all sing all together. The I Love by Manita, Manito. Kaya pulutan. Yes, I do. Love by Manita ba? Ah. Yeah! Kiss! Kiss, kiss, kiss.
Ano pangalan na to?
Sino pangalan?
Emily J.
Emily? Emily J.
Emily J daw. Emily J. Ah, ikaw rin si Emily J. Ah, ikaw broken hearted. Okay, ikaw na po, my friend. What do you give my friend? Go!
Pang babae ang napalit.
Sige, go, my friend.
Oh, pang babae, abi nagbabae.
Okay, go.
Oh, kay ka babae ang pangalan.
Go, so ano, Manito, Manita. Manita, go!
Dapat ay gibutangan to
Yes, I do.
lalaki. Pero sa niya, wala siya na babae pangalan.
Nawag na ron.
From Mayo.
Lang pag-promote bro ha, baka tangayin ka ng agila.
So yun po mga kaibigan, mga kalingap, mga kadarak, suportahan po natin si Agilang Bukid. Ayun, isang napakasipag at napakabait. Sumusuporta din sa Team Kalingap at sa mga gawain lalo ng Team Darak. Lalo namin nila Roel of Malalag, Kuya Aris Librada Vlog. So ayun, suportahan po natin.
Nag-charity din po ako, kuya.
Nagcha-charity. So yun po ang maganda mga kalingap. So suportahan po natin at share ang kanyang mga video and mga vlog live. Ayan, God bless po sa ating lahat mga kalingap.
Thank you, kuya.
Thank you po.
Ayan po mga kalingap, sa lahat po ng mga sumusuporta po sa Darak, no, sa supporters po natin sa Alex Librada Vlogs, BG Skim Official, and Roel of Malalag supporters, Rosel supporters. Subscribe po natin ang channel ni Agilang Bukid. Di ba ang astig ng channel niya?
Maraming salamat po.
Agilang Bukid. Oh, di ba? Please subscribe po and like and share po sa kanyang mga upload. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Agilang Bukid. Salamat po mga kalingap.
Thank you, kuya.